Diwata, kasi ano, may lumabas na viral video na naman na si Ogie Diaz na may kumain ng mga kasama niya.
Nakakita ako nun.
Oo, na hindi daw ano sa panlasa nila.
Ay, wala akong pakialam sa kanila.
Yan ang naging reaksyon ng viral street food vendor na si Diwata matapos tanungin ng vlogger na si Salomo21, kaugnay sa recent YouTube vlog ni Ogie Diaz. Naging topic kasi ng Showbiz Insider ang kanyang paresan na kung saan ang balita niya ay may mga kaibigan siyang nagpunta sa tindahan ni Diwata upang tikman ang kanyang mga tinda, ngunit tila hindi raw nito nagustuhan ang pagkain. Ang sabi ng friend ko, parang hindi daw kasundo ng kanyang panlasa, kwento ni Ogie sa Showbiz Update Vlog. Sabi pa niya, ako kasi hindi ko pa natitikman, pero siguro maganda din na sinasabi natin ito para at least aware si Diwata na pasarapin pa lalo ang kanyang pares lalo na't bonggang-bongga na siya. Ang daming vloggers ang nandoon halos araw-araw yata e talagang kino-content siya. Mensahe pa ng talent manager vlogger, sana hindi ito hype lang at magtuloy-tuloy ang negosyo. At the end of the day, masarap pa rin makakita ng mga kapatid natin sa LGBTQ na nagiging matagumpay at hindi nagbibisyo-bisyo. Back to Diwata, heto ang kanyang naging sagot patungkol sa issue, wala akong pakialam sa kanila, tulad ng sinasabi ko, kung hindi nyo gusto ang pagkain ko, mag-scroll, pumunta sa ibang nagtitinda, marami naman kami dito na nagtitinda diba? Patuloy niya, yung sinasabi nilang hindi pasok sa panlasa, edi maghanap ka ng pasok sa panlasa, hindi masarap, edi doon ka kumain sa masarap, huwag nyo nang pahabain, ganun lang kasimple, napaka-basic. Kasi hindi ko naman siya pinipilit sa inyo kung ayaw nyo, nagtitinda lang naman ako doon para lang sa may gusto, dagdag niya. Ang tanong pa niya, ano ang motibo, bakit mag-hysterical pa sa social media diba, hindi pala pasok sa panlasa mo edi huwag ka nang bumalik, huwag ka nang umulit. Bandang huli, sinabi ni Diwata na patas siyang lumaban na kung saan ay hindi siya naninira ng ibang tao para lang sumikat o magkaroon ng maraming customers. Ako, expert ako lumaban sa totoo lang, healthy competition ako lumaban, ayaw ko yung sisiraan pa yung kabila para dumami ang customer ko, hindi tayo ganon, sambit niya, ani pa niya, gusto ko parehas at saka customer pa rin ang magdedesisyon kung saan sila gusto kumain, yun lang, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!
Ogie Diaz na may kumain ng mga kasama niya.
Oh, yun, nakakita ako nun.
Oo, na hindi daw ano sa panlasa nila.
Ay, wala akong pakialam sa kanila. Tulad ng sinasabi ko, kung hindi nyo gusto yung pagkain ko, mag-scroll, pumunta sa ibang nagtitinda.
Ayan.
Marami naman kami dito nagtitinda, di ba? Yung pagtitinda ko kasi, Yung pagtitinda ko kasi, hindi ko yan pinipili.
Correct.
Kung hindi mo gusto, marami naman kainan eh, di ba?
Correct, correct. Correct.
Ang sinasabi nila na hindi pasok sa panglasa, ay di maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba 'yon? Maghanap ka ng pasok sa panglasa mo. Huwag mo ipilit sa akin kasi yung tindahan ko, hindi ko naman siya pinipilit. Sa may gusto lang.
Correct.
Diba? Maliwanag naman yun eh.
Eh, ang problema, tumikim nga, pinost naman sa social
Oh. Ang problema kasi
Ay,
media.
nila, ikinakalat sa social media.
marami naman yan dito. Sa akin lang talaga, kung hindi mo gusto yung lasa, hindi mo gusto yung tindahan ko, lalong-lalo kung hindi mo ko gusto. Ang dami dyan, hindi na naman tayo tinda ng pares, marami. Super dami.
Yes,
Lalo na ngayon.
Totoo po ba si Rosmar daw nagpaalam sa inyo bago siya magbukas ng paresan niya sa Laguna?
tumawid lang sila, meron eh.
Actually, sa TikTok, magkachat kami ni Madam Rosmar, nagsabi niya sa akin, magtatayo siya ng pares, nagtanong pa nga siya sa kumikita. Sabi ko, mayroon naman pero hindi masyadong malaki ang kitaan dyan. Tama lang, ako naman kasi ang mindset ko lang dyan is, makapagpasahod ako sa mga tao ko, bumalik yung puhunan ko, ma-shoulder ko lahat ng expenses ko.
Correct.
Kahit nga bumalik na lang yung puhunan, wala nang tubo, okay lang sa atin, basta magtuloy-tuloy lang, di ba? Oo, ganon.
So okay lang po sa inyo nagtayo siya sa Laguna?
Ngayon, nagtayo si Rosmar, wala namang problema doon. Malayo naman kami at saka, pira niya naman yun eh. Diba? Diba? At saka customer choice pa rin tayo kung saan nila gustong kumain. Diba? Kahit magtabi-tabi tayo dito, parehas-paresan, hindi naman natin pwede diktahan yung mga customer kung saan nila gusto kumain. Kasi in the first place, pera nila yan, sila ang masusunod dyan. Tapos yung mga nagreklamo na hindi pasok sa panglasa, hindi masarap, eh di doon ka kumain sa masarap, huwag nyo nang pahabain. Ganun lang kasimple, napaka-busy. Kasi hindi ko naman siya pinipilit sa inyo kung ayaw nyo. Diba? Nagtitinda lang naman ako doon para sa may gusto. O diba, anong problema doon? Marami nagsasabi, hindi masarap, di maghanap ka ng masarap.
Ito po yung ingredient para magkaroon ng lasa.
Marami nagsasabi, hindi pasok sa panlasa. Hindi doon ka maghanap pa ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Napakasimple lang.
Dagdagan nyo ng
Para magtalak pa tayo sa social media. Para ano? Ano ang motibo?
chili sauce.
Bakit mag-hysterical ka sa social media pa?
Yeah. Para sumikat, para sumikat.
Di ba? Basic. Hindi pala pasok sa panglasa mo, di wag ka nang bumalik, huwag ka nang umulit, maghanap ka ngayon ng pasok sa panglasa mo. Kung nakakain ka na hindi ka nasarapan, di wag ka nang bumalik, maghanap ka ngayon doon sa masasarap. Kasi hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Diba? Kung nagustuhan nyo, salamat. Kung hindi naman, salamat pa rin dahil nagkaroon kayo ng experience. Ganun lang naman ako.
Kamusta po yung biyahe sa GenSan?
Oh, nakabalik na ako dito.
Ako, expert ako lumaban, sa totoo lang. Healthy competition ako lumaban. Ayoko nang yung sisiraan pa yung kabila para dumami ang customer ko. Hindi tayo ganun. Gusto ko parehas at saka customer pa rin magdedesisyon kung saan sila gusto kumain. Yun lang.
Kamusta po yung biyahe niyo sa GenSan?